Uy, na-video man.
Good
Morning, mga bro and sis. Naa na ta diri ron sa Consolacion chapter. Padong na ta sa Toledo to. Bro. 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 Master. So, preparasyon na ni para adto na ta sa Tipolo. Nya asa ta pa hapit palain, Master? Sige.
A few moments later.
Yan na lang. Yan na. Para maklaro sila. Naa ta ka parkingan wala? Diya, okay ra diya. Eh, ila ra ba na akong tagian eh. Ako may naghimo sila open diri barangay pa.
Awang ka sa mga Rat, tahabog kay motor motor oy.
Oh. Oh. Ah, sige, ilista.
Puro taglayat.
Taas mo gud.
Ah, dito kay lang ilang.
Asa naman to si Kwan?
Iya kay vloggers eh.
What's up, mga bro?
Pag-imo na to ni presidente na kay vloggers niya, presidente ba?
Nalagi mo amigo da skilly do. Ay, sorry. Sige, sige. Lo. Good morning. Mura lagi presidente lagi. Uy, good morning. Bro, morning. Good morning, bro.
Bro. Bro. Morning, bro.
Morning. Morning, sis.
A few moments later.
Uy, na-video man.
Daghanang gwardiya di, daghanang guardians dito sa ano?
Oo.
Nang dayosod ba no?
Basta kay safety ba?
Sila man ko'y host no?
Yes, abot na yun. Oh, good morning, bro. Good morning.
1 minute, 37 seconds later.
So guys, naa na ta diri sa atong area. So, oh, sige, sige. Kana. So na ta.
Sunog baga, bro.
<laughs> Sunog.
Tara, tara. Sulod.
Sige.
Dagan pa maabot sa inyo ha? Dagan pa. Ano?
A few moments later.
Ay, good morning, bro. Oh, good morning. Bawal ang hagi. Pagkanindot sa Good morning, bro. Good morning.
Good morning, mga bro.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Good morning.
Walay hug bro kay social distancing ta.
Good morning. Uy, asa man mo oy? Oh. Bro, good morning.
Nauna din mo. Narapin siya mo dire.
So kita kayo nga tong kuan diri oh. View. Bro, morning.
Nga guardians, way lain si BMG Sara. Next, would like also to acknowledge the presence of UGB President, Branch of Alakdan, way lain ang pinakagwapo, ang nakpogi, UGMF Isaac. Usbon ko, Tagalogin pala natin para hindi sila magkahirap sa kalisod. No? Thank you for everyone for coming. So, ato ning ginawa natin ito isa, yung consultative assembly, including the GIC, NJCI, GGC anniversary. So, welcome to all branches nga na-attend, yung lahat na nakasali at sa ating mga bisita. Ngayon po ay tatawagin ko po ang ating Pangulo ng UGB to introduce kung sino yung mga kasama natin dito sa harap. So, please help me welcome UGMF Isaac.
Thank you, brother. Sarap dito. Good morning, Guardians! Mukhang mahina ng tuhod. Kaya ba? So, daghan, pasensya kayo sa Bisaya ko, kay barok-barok ito, pero magkasilap na na yung taon niya. Sa dulo, sa dulo. So, mayong buntag sa tanan, UPM, ang kanyang may bahay, si BMG Sara. Hanggang ngayon, patuloy tayong lumalaban para sa ating sinasabing pagbabago. Paano babaguhin? Mukha nyo? Belo yun, Beki Belo. Ang pagbabago ay nag-uumpisa sa taong bayan, papunta sa gobyerno. Kailangan natin ng mga kakampi, mga kasangga sa Kongreso at Senado para makamit ang ating sinasabing pagbabago. Ngayong araw na to, ako giimbitahan ang akong sa kaigsuon kamuari para makita ninyo unsay klase siya pagkatao. Parehas po na sa ato.
Ikulong ang korap, ang bayan ay uunlad. Matagal na nakipaglaban ito. Ang ating kaibigan number 9 siya para sa Senado. Hindi siya mayaman, kaya kulang siya ng mga poster sa buong Pilipinas. Pero naa siya guardians. Di ba? Matabang ba ta? Tabang tingaling paabot, sampal. No? Tama na yung pera-pera na yan. Sa guardians dapat ituwid na natin kasi ang linalaban natin dito ay para sa kapakanan ng mga susunod na henerasyon. Hindi na ito para sa atin. Di ba? Alam niyo naman sa guardians, pag sinabing politika, karamihan ng mga founders, mga chairman, benta ang members para sa pansariling interes. Nawawala yung ating layunin na pinaglalaban para sa tunay na pagbabago. Kaya ako umiikot ako buong Pilipinas para buksan ang inyong mga utak, maintindihan ninyo na ang pagbabago ay mag-uumpisa sa atin, papunta sa mga nakaupo na may prinsipyo na tulad ng ating pinaglalaban. Karon, atong pasultihon ang atong amigo. Dati siyang konsihal ng Manila. Siya yung pinakabata na na-elect na councilor ng Manila. Hindi ko na ito kailangan, kaibigan ko yan eh. Memoryago ko yan. Dati siyang komisyoner ng Presidential Anti-Corruption Commission. Ito yung tagabugbog ng mga magnanakaw. Siya founder ng Partidong Federalismo ng Dugong Dakila. Ang Dakilang Samahan. Ito yung PDDS, di ba? So matagal na itong nakikipaglaban. Medyo familiar yung apelyido, pero hindi nyo pa nakita ng personal. Kaya dinala ko rito. Gandang lalaki pala. Parang talo ko rito eh. Talo ko ng dalawang paligo. Kaya nyo mamaya, doon sa swimming pool, maglulublob ako doon para mahabol natin yung gandang lalaki. Ang ating kaibigan, bigyan natin ng masigabong, ano sa'yo, Bisaya sa malakas? Kusog nga pakpak, si Greco Belgica, number 9 sa Senado!
Daghang salamat po sa inyong tanan. Una po, nais kong batiin ang ating makisig na Pangulo ng UGMF, Sir Isaac Bong Contapay. Pakilakpakan po natin. Ayan, para pwede ko alisin yung mask. Maayong buntag sa inyong tanan.
Okay. Una po, nais ko pong pasalamatan ang lahat po ng magigiting na membro ng Guardians sa Cebu. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon na binigay niyo sa akin. Makausap kayo, ma-meet kayo, makita kayo ngayong umagang ito. Galing po kami ng Manila, maaga-maaga. Matagal ko na gustong bumalik rito sa Cebu. Inantay ko lang po na mag-settle down pagkatapos ng bagyo. Dahil ayoko naman po pumunta ho rito ng kampanya, tapos marami ang siraan ng bahay. So ang ginawa ho namin ay nagpadala ho kami na nagpadala ng mga tulong. At ngayong okay na raw po ay sumadya na po kami dito. Nais ko rin pong batiin ang ating mga leaders. Bigyan niyo po ako ng pagkakataon. BMG Sara Abraham. Ha? PCGS CID Thompson. Ha? PCGS CID Bob Steele. PCGS CIA Dennis K. And ang PCGS Boards Roger and NGMF Twinkle and Mr. Bert. Sa lahat po ng ating mga media group sa Cebu, leaders, at nanay at tatay, sa inyo po lahat, maayong buntag sa inyo tanan. Ako po si Greco Belgica, ang dating pinuno at sekretaryo ng Presidential Anti-Corruption Commission at nagpatanggal ng pork barrel PDAF at DAP sa Supreme Court. Ako po ay pangalawa sa tatlong anak na lalaki ni Gregor Butch Belgica na ginanapan ni Joko Diaz sa pelikula at ngayon ay sekretaryo ng Office of the Presidential Advisor for Moral Transformation at Religious Affairs. Sabi po ng marami,